Gold laner na talaga yan. And yun nga, mid lane, makikita natin yung Kimmy.
Aba.
Pero si West tsaka si Nervzu, mukhang sila ang nagiging highlight dito. Agawan ng Gold Crab, may dadalaw kaya. Pero andito yung hook. Kaso nga lang revitalize.
Ayan na nga. Ang aga nung mga konekta na yon. Same goes with the connection of the Lantern Flare. Tatlo ang binuhat pero si Vin ay kinuha ulit. Walang namatay doon sa pangyayaring yon. Natansya pa rin nila yung damage ng isa't isa. Pero si Wes ay medyo nahihirapan sa kanilang one-on-one.
Nako.
Nerpsu with an advantage.
Napakaganda ng aggression na pinapakita dito to ni Nerpzu. Yung sunog din ng revitalize para kay Raiko God, malaking bagay din for the upcoming turtle fight. Kasi wala pang nasusunog na spell coming in from the side of AP Rough World. Tingnan natin kung malaking bagay ba to, kung magiging malaki ba yung impact nitong burn noong spell na yon. Pero tingnan natin na maigi.
Oh, actually, oo eh. Kasi isa yan sa mga OP na kit talaga ng Hylos. Revitalize para tumagal sa laban. But if ever na madidelay nila yung oh, take ng turtle.
Abot ata, oh. Kung i-delay nila yung fight, na, oh, pwede.
Oh, maaabot at aabot talaga yan.
Yun.
May hook na naman.
Naku!
Talagang target ng pamingwit na yon yung Oya Back at siya na kagad na sinibak. Pero si Reggie pa yung tumumba. Raiko Gada matitrade. Lantern Flare, dalawa yung namula. Sa kupunan ng TMB and even the jungler of TMB is down. It's it gonna be an easy turtle.
Malinis na malinis tinrabaho ng AP Rough World Era. Si Daiso pilit pang kumukuha ng kill. Gusto na trade kasi papasok pala dito yung Moskov.
Si Bat pumasok at namumula, naghihingalo ang buong Rough World. Pero sa kanila pa rin napunta yung turtle. Nandun yung disiplinang veterano.
Oo.
Hindi na natin kaya yan. Nakuha na natin yung gusto natin.
<laughs>
Mamba out na.
Pero grabe, kakaiba yung tope. Talagang nakakabilib yung ginawa dito ng Twisted Mind Bears din. It's just that hindi nag-work yung gusto nilang mangyari doon. Gustong i-delay ni Daiso dito kasi nga ine-expect niyang tatama yung sibat. Tumama nga naman, kaso nabitin lang talaga sila kasi nakatakas and that is gonna be a kill coming in from Nasty Uno.
Wow.
And kahit papano, bawi ito para doon sa turtle na yun, tope.
Etong matchup na to ni Nasty Uno at saka ni Nibor, matagal na tong matchup sa Pampanga.
Ah, way back pa.
Oo, but nagsisimula pa lang si Nibor, nakakalaban na niya itong mga nasties na to sa Pampanga. And talagang hindi na bago kay Nasty Uno dito ang kanilang match-up. Pero mas experience na kasi si Nibor. Dalawang beses na siyang nakapaglaro even on MPL.
Yun nga eh. Yun ang advantage na maaari nating masabi, no, para kay Nibor dito. Maaari siya ditong gumamit nung medyo ano eh, masasabi natin may gulang eh.
May gulang, oo.
Maaaring ma-apply yung gulang eh. So, tingnan natin kung ano mangyayari. Andito na nga yung, ang bilis.
Nabati ko!
Si Nasty ba yung nadali?
Nabati ko! Oo.
Nakabawi agad.
Nakabawi ka agad. At si Reggie, yung nag-set up. Medyo mainit yung kamay ni Kuya Reggie sa laban na to. Kung napapansin ninyo, yung mga iron hooks niya ang taas ng accuracy. Diba? Hindi ganun kataas yung conversion kasi makukunat yung kanyang nauhuli. But if ever na ganun kainit yung kamay ni Reggie, laging tumatama yung mga Iron Hook na yan. Pag may item na si Wes at si Vin, kawawi yung mga tatamaan ng pamingwit.
Yun nga yung nakakatakot kasi enough yung follow-up damage ng AP Rough World. Alam din nila yung conditions nila every time napapasok sa mga team fight, alam nila kung kailan kayang kumuha ng kill or kailan hindi. So ngayon na magsuspawn ang ating turtle in 4 seconds, tingnan natin yung pwestuhan. Medyo lumalamang ata ang Twisted Mind Bears.
Twisted Minds, alam nila yung timing ng kanilang rotation dito. Minamaximize nila yung Hylos. Talagang walking CCTV dito si Raiko God.
Tama.
At talagang isa, ano niya eh, kumbaga, sasaluhin niya lahat pero masasalo din yung traction pulse sa tatlo.
Yun. Uy!
In all out kagad si Raiko God doon. Napagitna si Nasty Uno at siya na rin ang sasalo ng mga sago na binabato ni Vin.
Napakalinis na naman ang ginawa nila dito. Yung combo pala nila, bangga ng gulong, hook, sabay all in doon sa isa. Parang yung call nila eh talagang kahit sino pre. Yan yung tipo na naririnig mo ng sumisigaw kahit sino pre, bibigyan natin. And yun nga ang ginagawa ng AP Rough World Era. And that is gonna be another free turtle para sa kanilang koponan. 2-6 ang ating score. Lamang ang AP Rough World Era, pero konti lang naman tong gold na to. Tingnan natin kung mamamaximize nila.
Yun yung magiging katanungan dyan. Kasi so far, ang lamang nila dito ay yung mga turtles na yon at yung mga conversion nga ng Iron Hooks ni Reggie. Kanina napansin natin yung maagang pagpwesto sa turtle ng TMB, pero maaga na naman yata mapapaslang si Raiko God.
Uy!
Hindi pumasok yung Brave Fighter pero Landshaker kumonekta.
Nako!
Raiko God na naman ang mapapaslang.
Napakasakit naman noon at kukuha pa ng double kill. Hindi magpapapigil itong si Vin. Talaga mainit na mainit ang mga sago. Tumitipi-tipi pa sa mukha yung sibat hindi tumama. Talaga magpe-pressure pa sila sa mid lane.
Oh!
Napakagandang hook coming in from Reggie.
Wow! May sibat pero may sipat pala dito si Reggie. Kuhang-kuha niya. Doon ang umaamba na si Salem. At dahil doon ang madali lang para sa AP Rapport na kuhanin yung purple.
Oh!
Si Uno kinuha rin, may hampas sa dalawa.
Oh!
Kaya lang mas masakit ang damage na kinubra ng AP Rough World.
Ayaw magpahinga nitong AP Rough World Era. Tuloy-tuloy lang. Right after a kill, after a kill, may follow-up na kasunod.
Grabe.
Agaw ng buff, kuha ng kill, push ng tore, clear ng wave, lahat nagagawa nila ng tama. Tila ba yung paglalaro ng MLBB eh talagang napaperfect nila yung exam.
Ang init ng kamay ni Reggie, no? Siguro, pasok lahat, siguro hindi pulbos yung nilagay niya.
Pasok lahat.
Bagong lutong pulburon.
<laughs> Ay, yun pala.
Ganong mainit yung ano.
Mainit-init pa. Yun yung masarap sa pulbura eh.
Mainit-init pa.
Medyo ano pa eh.
<laughs> Mainit pa, di ba?
<laughs> Yung ano ka ba, iihip ka pa eh habang nasa bibig mo.
Tsaka pumito-pito ka. <laughs>
Ganun yun. Ito si Reggie, ang ganda ng pwesto.
Di pa siya tapos, ha? And those iron hooks, talagang ano, magaganda yung pinipiling hero. Sabi mo nga, kahit sino na.
Oo.
Pero kanina, si Salem yung kanilang napping with doon, which is the perfect one. Lalong nadidelay si Salem. Yung konting kalamangan kaninang pinangahawakan ng AP Rough World, medyo nilalayo na nila.
Parang evident na evident dito, Tope, na nagagaspangan ang mga oso sa mundo ng AP Rough World. Talagang nahihirapan silang humanap dito ng pwesto. Hindi nila alam kung ano yung next move nila kasi ayun naman, oh, huli na naman ng isa.
Oops. Grabe yung setup. Gulong tapos Iron Hook. Raiko, Hylos po yan ha.
Ay.
Yan yung pinakamakunat na hero ng TMB ay tila baga nilulusaw lang ng mabilisan ng AP Rough World.
<laughs>
At hindi pa sila tapos hanggat naglo-load yung Iron Hook na yan. May flicker pa!
Uy!
Ang layo ng narating ni Nasi Uno. Pero buhay pa rin sa kanyang flicker at Dauntless Strike para mapigilan ng pagbarel doon ni Vin.
Masterclass ang pinapakita sa atin ni Reggie. Talagang matagal na to sa eksena at talagang hindi pa rin kumukuwas. Meron kasing mga player to, pe, na yung mga matatagal na tapos nag-quit na. Ang term nga dyan, eh, naglalak na eh. Naglalak na ang mga daliri pero si Reggie, mainit pa rin talaga.
Hindi eh. Mainit.
Magandang pinapakitang performance ng AP Rough World Era. Matt, gaganon na naman ata, gustong bumangga, tapos Iron Hook yung follow-up. Pero mukhang alam naman nila yung limitasyon. Hindi din ganun kaasim yung galawan nila, Tope, ah.
Yeah. And nakita nyo yung ano, yung count, kumbaga yung difference ng ibang mga tangke sa Baxia when it comes to the Zushin. Walang magawa si Daiso. Hindi niya mabuhat eh.
Yun nga eh, hindi niya mabuhat.
Hindi niya mapreno yung gulong, di ba?
Ang bilis eh. <laughs>
Kasi pag kahit maangat niya, gumugulong pa rin sa ere.
Mahirap kasi dito, ano eh, si Daiso kasi ang hero niya, Sushin eh. Wala siya ditong pako na pambutas ng gulong.
Ang masakit pa doon, wala siya, yung front line niya is natutunaw na rin. Gusto mo kasi yung Zushin, pag nakakababad ka ng Lantern Flare, and even the ball right now has the confidence!
Nabibigyan. Ayan oh. Ay, hindi, hindi, hindi.
Kinabahan ako ng konti!
<laughs> Tumunog eh.
Oh, pati siguro pati si Daiso kinabahan doon.
<laughs> Okay, pakaba lang, pakaba lang.
<laughs> Ang bilis. Pakaba lang. <laughs> Grabe naman si Reggie.
Ano? Minions muna, minions muna. <laughs> Yun ang call nila dito. Pero ang galing oh. Talaga yung disiplina, nakakabilib yung ginagawa ng AP Rough World Era. Sa sitwasyon ngayon, Tope, ano sa tingin mo yung kailangan gawin ng Twisted Mind Bears para makabawi? Kasi talagang kontroladong-kontrolado ng AP Rough World eh.
Yeah, well, hindi nila kayang bumawi sa mga harapang bakbakan.
Okay.
Ang laki ng experience difference at gold difference. Pwede nilang paunti-unti, kumbaga yung kanilang pwedeng paghabol through the Moskov split push na ginagawa ni Nerf Zoo, pwede silang bumuelo doon. That's the usual Moskov, parang ring may ling na pwedeng bumukas ng mga lanes para makabuelo kayo ng onte.
Okay.
Isa pa dyan ay yung mga pick-off. Sila naman ang kumuha ng mga pick-offs. Kasi nauuna talaga si Reggie.
Bang!
Ang hirap pigilan yung mainit na kamay. At si Uno ang kanilang magiging buena mano sa kanilang magiging Lord Push doon sa may itaas. Bravest Fighter, Light Shaker, sabay naman doon ng atake mula kay Vin.
Ooh!
Dalawa na rin ang nawawala sa TMB.
Only TPs coming in from AP Rough World Era. May Lord na nagmamarcha sa top side. May minions din sila na nakontrol.
Yung wave, sabay-sabay atang papasok. Itong mid at top lane, yung bottom lane, mukhang hahayaan na lang ng sumabog yung tore doon. Tingnan natin kung paano nila gagawin to. Maaari silang gumawa dito ng flicker hook play or flicker kagat play.
May flicker pa nga, di ba? So nakadalawa sila na walang Lord.
Yun nga eh.
Ay! Tingnan mo sa kalahati buhay ni Daiso doon sa Renners Apathy.
Ay, di tumama.
Nasty una, mga kaibigan, ng kanilang didikitan. Kaya lang malalim na yata yung pinagmulan. Doon dito nila Matt.
Bang! Ubus! Ata sila dito sa Jabomba coming in from West, and that is gonna be a double kill. Make that a triple coming in from Ben, and meron pang main.
Oh!